Hello mga ka-G M, sa mga pagpalang araw muli sa ating lahat. Uh, ito may gusto akong mai-share sa inyo. Isa itong uh, Kia Figas engine. Ngayon, uh, ang papalitan natin dito ay itong kanyang oxygen sensor. Ito. Kung makikita ninyo, tinanggal na natin yung luma. Ito yung kanyang luma na oxygen sensor. Ito naman yung ating bago na ikakabit. So ayan. Uh, ito pala yung uh, tools natin na ginamit. Ayan. Uh, bali, grind pa natin mga ka-G M kasi hindi siya papasok dito sa pinaka ano niya rito. Pinakabutas na rito, no? Kaya kailangan natin grind yung dulo para manipis siya ng konti, no? So ayan. At tapos uh, bago natin tanggalin, dinisconnect natin yung ano, battery sa negative side. Doon natin na uh, ikakabit yan mga ka-G M dito sa upper side yung kanyang ano rito, uh, top side, no? Yung uh, oxygen sensor bank one. Ngayon yung bank two, hindi natin papalitan yun kasi okay pa yun mga ka-G M. So ayan, no? Tinanggal natin kasi dalawa yung oxygen sensor nito. So ayan po, uh, like and share lang po sa ating uh, page at uh, pakipollow na rin po yung aking page, no? At yung aking uh, YouTube channel, uh, marami po tayong video dyan about uh, mga sakyan para magkaroon po kayo ng idea. At uh, ako po'y patuloy na nagpapasalamat sa patuloy na suporta at panonood ng aking mga videos. Yan, uh, G M AutoTech. Bali, ang pinaka-code kasi nito mga ka-G M ay uh, P zero zero three zero. So yun yung ating uh, nakitang code na oxygen sensor malfunction. So kailangan nating palitan talaga yan kasi mayroon siyang check engine dun sa ating uh, instrument cluster.